Marami ang mga nagaganap sa mga araw na ito. Hindi halos tayo magkanda-ugaga sa pagsunod sa mga nangyayari kahit saan. Nakalimutan na natin ang massacre ng apatnapu't apat sa Mindanao sapagkat natabunan ng bago. Wala nang humahabol sa pagkamatay ni Nida Blanca. Matagal ng panahong nangyari. Natanaw, natanawan natin ang isang massacre noon, isang araw sa Kidapawan. Sumuko na tayong lahat sa kawalang kakayahan ng sino man na malaman kung sino ang utak sa pagpaslang kay Ninoy Aquino. At tila hindi naman siguradong, hindi naman yata interesado ang mga kinauukulan. Tila sumuko na rin ang bayan na magpasya ng tama sa kung sino ang dapat ihalal. Tanging popularidad at karisma na lamang yata ang pinaiiral sa mga eleksyon, kung hindi pera at puro gimmick at pakitang tao lamang. Isa sa mga tradisyon na ating matutunghayan sa Biblia ay may kinalaman sa pamumuno. Sa banal na kasulatan, ang pamumuno ay walang kinalaman sa paghahawak ng kapangyarihan, bagkus kababaang loob at paglilingkod, ayon sa tradisyon ng isang aliping naghirap at nagpakasakit sa bayan. Pinagnilayan natin ito sa nakaraang mahal na araw, at ang kasukdulan ng paglilingkod na ito ay ipinakita ni Jesus na Panginoong naglingkod at namuno sa pamamagitan ng ganap na paglalaan at pag-aalay ng buhay para sa pinaglilingkuran. Sa araw na ito, dalawang linggo matapos ang muling pagkabuhay ni Kristo, muli pa niyang dinadagdagan ang kahulugan ng paglilingkod sa isang maramdaming tagpo na may kinalaman kay Simon Pedro. Taliwas sa ipinakikita ng mga kandidato nating ang hangad ay maghari at mamuno, ang ipinadarama sa atin ni Kristo ay walang pasubali at walang pag-imbot na paglilingkod na napapaloob sa dakilang kautusan ng pag-ibig. Mahal mo ba ako, Simon, anak ni Jonas? Pakanin mo ang aking mga tupa. Pangalagaan mo ang mga batang tupa. Maramdaming tagpo ito sa baybay dagat, sa isa sa marami niyang pagpapakita matapos ang muling pagkabuhay. Puyat at pagod si Pedro at ang kanyang mga kasama. Buong gabing nagpagal at nagsikap maghanap buhay. Sa kainumagahan, dumating si Jesus at tumulong upang sila'y makahuli. Ihulog niya ang lambat sa gawing kanan ng bangka.
Madaling sabihin sa araw na ito kung paano ang tunay na diwa ng paglilingkod. Alam kong sa mga araw na ito, kung kailan nasa headlines na naman ang simbahan dahil sa krimen ng ilang bulok na itlog sa hanay ng mga kaparian, mahirap magwika sa tungkulin naming pakanin at pangalagaan ang mga batang tupa. Batid kong bagamat ang higit na nakararami sa mga kaparian ay walang ibang nais kundi paglingkuran ng Diyos at ang kanyang bayan. Batid ko ring mayroong ilang sumira sa aming imahen at larawan at reputasyon. Tulad ng batid kong sa kabila ng katotohanang mayroong mga namumuno sa bayan natin na mahusay at mabuti, ang ginagawa ng ilang mga baluktot at palalo at pasaway sa lipunan ay walang kapantay sa kasamaan. Ang mga korap, mga tiwali, mga masiba, ang mga mapagsamantala, nag-aabuso sa kanilang kapangyarihan. Una ako sa paghingi ng paumanhin sa kapwa ko mga Pinoy. Humihingi kami ng tawad sa kasalanan namin sa harap ng Diyos at tao. Ngunit, ngunit, una rin ako sa hanay ng mga taong umaasang kami, tayo, ay magsisikap at ang mga nagsisikap mamuno ay mapasailalim sa parehong kautusan at kalooban ng Diyos para sa kapakanang pangkalahatan. Kasama ako sa mga umaasang ang paghahari ng Diyos ay manunuot pang muli at mamamayagpag sa lahat ng antas ng lipunan natin. Kaisa ako sa mga taong may mabuting kalooban na patuloy na nagsisikap upang ang lipunan natin ay unti-unting magbalik loob sa Diyos at maging bukas sa utos na iniatang ng Diyos sa balikat ng tulad namin na pat- na patuloy na nagtuturo ayon sa kagustuhan ng Diyos sa pamamagitan ng Santa Iglesia. Lahat tayo ay nagkulang at nagkamali. Lahat tayo tinimbang ngunit kulang. Lahat tayo ay nalihis sa landas ng katuwiran at kabanalan. Ngunit lahat tayo ay may pag-asa pa. Lahat tayo ay patuloy na tinatawagan ng Diyos na buhay, na patuloy na magsikap, patuloy na magpagal, patuloy na kumilos upang ang simbahan una sa lahat ay maging tapat sa kanyang tungkuling, maging muog ng kabanalan, at ang lipunang sibil ay magampanan ang pananagutang ihatid sa wastong landas ang mga batang tupang nakatingala at nakaasa sa kanilang paggagabay at pamumuno. Matay nating isipin, iisa ang layunin ng Diyos para sa atin. Iisa ang tinutumbok ng simbahan at ng lipunang sibil sa pamamagitan ng pamahalaan, ang kapakanang espiritual at material ng lahat. Sa wakas, ang hinaharap nating tadhana ay iisa at pareho. Ang buhay na walang hanggan, kaparis ang Diyos, na iba-iba ang tawag natin.
Ikaw, ako, tayong lahat ngayon ay inaasahan ni Kristo. Pakanin mo, pangalagaan mo ang mga batang tupa. At ito po ang inyong kalakbay at katoto sa lingguhang episodyo ng Puso sa Puso, ngayong ikatlong linggo ng panahon ng pagkabuhay. Isang mapagpalang linggo po sa inyong lahat.